Good morning to all, mga kataits. Mayroon akong ipakita sa inyo, mga kanter. Ito po ay isang malaking dot na nagtuturo sa kuweba, mga kanter. Yan po, mga kanter. So yan po ang dot na nakaturo sa kuweba. So iba po yung direksyon. So dyan po sa harapan, mga kanter, yan po ang isang kuweba, mga kanter, na nakatago na panalibutan ng mga tinatawag na kawayan o bagakay, mga kanter. So sadya po yung tinanim ng mga bagakay, mga kanter, yung bamboo ng mga Hapon noong World War II na ano nila, mga kanter. So meron pong puno doon dyan, mga kanter, sa banda sa may likod niya, mga kanter. So silipin natin, mga kanter, yan po ay isang foot marker. Ano po ay sa harapan nito, mga kanter, ang kuweba, mga kanter, itong foot marker, mga kanter. So ganyan talaga magtago ang mga Hapon, mga kanter. Magbigay sila talaga ng mga marka na sa mga bato na pwede natin pagbasihan, mga kanter, kung saan nila nakatago ang kanilang mga yaman noong kasagsagan ng gera, mga kanter, dito sa Pilipinas, na dinala ng mga Hapon ang mga kanilang kayamanan na dito nila itinatago, mga kanter, na akala nila ay sa kanila na, mga kanter, na wala nang mga agaw dito sa Pilipinas. Kaya minalas lang sila, mga kanter, kasi natalo sila sa digmaan, mga kanter. So ito po yung sapa, mga kanter, ay ito nila ano, nagawa sila ng mga marka ang mga Hapon na meron silang tinatago ito sa kuweba, mga kanter. Kaya lang hindi natin mapasok ay kasi madaming mga bamboo at tinatawag nitong native na bamboo, mga kanter. Ito, yun po ay tawag na mga bagakay na kanilang sadya talagang tinanim nila para Palatandaan nila, mga kanter, na mayroon silang nilagay dito sa area nito, mga kanter. So nakita natin, mga kanter, ay talagang mayroon silang mga marka na nilagay ito sa mga kilid ng sapa, mga kanter. So ito po ang kanilang tunnel. Ito po ay exit tunnel, mga kanter. Kung pasukin mo, kanter, sa kuweba, mga kanter, sa ilalim ay masigpit na, mga kanter, kasi ito ay sinadya nilang tinabunan sa ilalim, mga kanter. So sabi nitong may-ari ay ano lang, mga kanter, matakot silang pumasok, baka may ahas sa loob. Kaya dito lang kami sa labas nagbi-video kami, mga kanter. Kasi sa sunod ay babalikan natin ito, mga kanter, itong kuweba. Dapat nating operasyonan ito, mga kanter, para tuklasin natin sa ilalim at mag-i-explore po tayo doon sa loob, mga kanter, para makita talaga ang sa loob kung ano bang mga marker dyan sa kuweba, sa kanyang bunganga, mga kanter. So yan po ang mga bato na ito ay maliliit, mga kanter. Kita nyo, mga kanter, sa harapan niya lang ang kuweba o tunnel, mga kanter. Yan po ay tawag na exit tunnel, mga kanter, na kuweba. Kaya pwede natin papasukin, mga kanter, sa mga susunod nating mga video, mga kanter, at ito yung titingnan sa loob kung ano ba ang mga position o mga rock formation, mga kanter, sa loob, mga kanter, o sa kanyang bunganga sa may kuweba, mga kanter. So yan po ang mga kakaibang mga iba pang mga kanter, yung mga bato na formation sa loob. Ya, titingnan naman, mga kanter, baka mayroon pang mga tinatawag na ano, mga kanter, yung makita natin sa loob, baka mayroon pang mga kita to yung mga ahas, mga kanter. So, kita niyo yan, mga kanter, yung bato. Yan po ang sa harap niya ay nandun ang kuweba, mga kanter. So yan po ang B-tunnel, mga kanter. So sin tunnel. So galing talagang mga Hapon, mga kanter, kapag sila ay nagtago ay hindi mo akalain na yan pala ay sa harap lang ng bato ay mayroong kuweba. At sa likod nito, mga kanter, mga bato ay may mga ano, laking puno ng mangga, mga kanter. Pero sa kanyang code, mga kanter, ay nagsasabi siya na nandoon sa kanyang harapan ang kuweba o item o kayamanan na nilagay nila, mga kanter. Kung mayroon mang sa likod nito na sa may mangga na puno ng mangga na century mga kanter ay pwede rin mga siguro mga giveaway siya mga kanter. So ganyan talaga ang magtago ang mga Hapon mga kanter. Dito lang sa harapan ng bato na minamarkahan nila mga kanter ang tunnel mga kanter o kuweba mga kanter. So susunod mga kanter ay ate ko yung ano tinatawag na mag-i-explore po tayo doon sa loob mga kanter. Sa susunod na mga video nito mga kanter ay ipapakita ko sa inyo kung ano talaga ang mga formation sa mga lupa o mga bato doon sa loob mga ng kuweba mga kanter. Kaya lagi lang kayong mag-subscribe mga kanter at para susubayan nyo mga kanter ang mga susunod kong mga video na i-upload nito mga kanter. So ganyan lang mga kanter, kapag tayo ay mag-remap ay dapat nating sumunod tayo sa mga code marker ng mga nilagay ng mga Hapon mga kanter para hindi tayo ano mawala sa mga direction mga kanter kung saan talaga nila tinago ang mga kayamanan nila mga kanter. Kasi kapag sila ay magtago ay mayroon talagang inilagay sila ng mga marka mga kanter para pagbalik nila mga kanter sa dito sa Pilipinas ay hindi na sila mahirapan na kapag kinuha nila ang kanilang kayamanan kasi mayroon silang mga nilagay ng mga marka na nagbibigay direksyon na doon talaga nakatago ang kayamanan. So hindi lang magaling sila mga kanter ay pag nakita nila ito mga kanter ay mayroon sila talagang nilagay nito ng mga mapa kung saan talaga nilagay nila ang mga tawag na giveaways o mga big load o mga talagang malaking mga kayamanan mga kanter. So yan lang po mga kanter. Sana magustuhan nyo ang mga video na ito mga kanter. At sana rin maka-recover din kayo sa inyong mga site mga kanter. To all ka-hunter entire Philippines, good day inyong mga kanter. At sana ano makakuha din kayo sa inyong mga treasure site mga kanter. So yun lang po mga kanter. And happy happy hunting sa inyo mga kanter, and God bless all mga kanter.